Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin Ngayon pong 2pm, Ito na po ang mga 4 digit lucky numbers, ibibigay ko po sa inyo, umpisaan po natin sa Philippines 7091 uh, Thailand 2283 Taiwan 3164 Malaysia 6963 Dubai 2145 Hong Kong 6138 Singapore 1795 China 9298 Texas 3140 Israel 2166 Las Vegas 8754 Alaska 1961 Saudi 3287 Japan 4396 Italy 0591 Germany 2839 Korea 2287 Greece 1035 Canada 6189 Mexico 7904 Australia 2340 New Zealand 8789 at India 1625 Ayun mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayong alas 2 ng hapon. Halika na, tayaan na natin yan. Pilipinas at abroad, mananalo tayo.